Dark Funeral, mga hari ng Swedish black metal. Ang Dark Funeral ay isang Swedish black metal band mula sa Stockholm, itinatag noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't tatlo nina Blackmoon at Lord Ahriman. Sila'y kilala bilang bahagi ng second wave ng black metal, na may temang umiikot sa Satanism at anti-Christianity. Ang kanilang musikang matindi at brutal ay nagpapalaganap ng galit sa relihiyon, lalo na matapos sumali si Emperor Magus Caligula noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't lima na nagbigay diin sa blasphemy sa kanilang lyrics. Isa sa kanilang pinakasikat na album ay The Secrets of the Black Arts, na lumabas noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't anim at naging paborito ng maraming black metal fans. Ang kanilang mga performances ay hindi rin basta-basta, mula sa Satanic War Tour sa Europa hanggang sa kanilang mga gigs sa Amerika at Asia. Mula Japan hanggang Singapore, dala nila ang kanilang matinding enerhiya at madilim na musika. Bagamat marami nang nagpalit na miyembro, sina Lord Ahriman at Chaq Mol ang mga hindi natitinag na gitarista, at ngayon, kasama nila si Heljarmadr bilang bagong vocalist. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, naglabas sila ng bagong album na We Are the Apocalypse, na patuloy na nagpapakita ng kanilang brutal at madilim na estilo.